Magandang gabi po four oh four at mga tagapakinig. Ako si Angel, isang performer sa Japan. May katandaan na ako at nasa forty-five years old. Magfi fifteen years na din ako dito sa ibang bansa. Marahil kayo ay nagtataka at sobrang tagal ko na sa ibang bansa. Kung gusto ninyo malaman eh, wala na akong plano umuwi. Nung nagkaroon ako ng opportunity dito, tinalikuran ko na yung buhay ko noon. Tuwing naiisip ko to, nanginginig pa din ako at tumatayo ang aking mga balahibo. College days to nung nangyari. May banda ako nung college. Madalas kami nagigig at sumaside hustle sa mga bar, sa mga event. Naging trabaho ko ito ng apat na taon hanggang magtapos. Kumpara sa mga gig sa bar, mas malakas kumita yung mga events dahil nakikipag-partner kami sa mga coordinator tulad ng catering, video photography at paper flowers backdrop. Kadalasan nasa package ang talent fee namin. At mas madali dahil gitarista ko at gitara lang ang dala namin. Nagsimula ang kwento simula nung nakapagpahinga kami ng gitarista ko. At matapos ang buong taon na fully booked, napagpasyahan namin na magbakasyon muna sa mga sarili naming probinsya. Nagkataon lang na pareho kami ng gitarista ko ng biyahe kaya nagsabay na lang kami. Paglabas namin ng airport, nagring ang cellphone ko.
Sumagot ang matandang Ali na matagal na daw niya hinahanap ang aking contact dahil nais daw nila ako i-book sa kasal ng kanyang apo. Kami na pagod sa biyahe ay pinaunahan na namin ito ng tanggi at pasensya. Pero nagmatigas ang Ali na tawagin na lang natin na si Aida. Pakiusap ni Aida, sayang naman at nasa lugar na nila kami. Sasagutin daw nila lahat ng expenses at tataasan na rin ang aming talent fee. Nagkatinginan kami ng aking gitarista at napapayag na lang din, pandagdag budget din. Binigay ni Aida sa amin ang address at agad-agad kaming bumiyahe. Aminado ako, alam ko ang buong lugar namin, pero yung lugar na sinabi ni Aida, hindi ko masyadong nalibot. Lumaki kasi ako sa Maynila, pero alam ko kung paano ito puntahan. Mga tatlong sakay ang biyahe namin palabas ng airport, pabayan, at paliblib na lugar. Sa pangatlong sakay namin, nagtanong ang driver kung saan kami bababa. Nung sinabi ko sa lugar nila Aida, napailing ang driver sabay sabi ng presyo na one fifty po, dalawa kayo. Nagulat ako sa presyo kaya tinanong ko bakit ganun kamahal. Ang sabi ng driver, hindi daw siya gaano naghahatid doon, tsaka pagabi na din daw. Dahil nagmamadali kami, pumayag na din ako. Pagkababa namin sa aktong mga four na ng hapon, pababa na ang araw, padilim na din. Sinalubong kami ng mag-asawa na medyo may katandaan na. Inobserbahan namin ang paligid at wala namang event. Tatlong bahay lamang ang nasa gitna ng malawak na lote. Pinapasok kami ni Aida sa kanilang bahay para makapag-ready. At sinabi rin ni Aida na maghanda na daw ako kasi maya-maya lamang ay magsisimula na ang kasal. Nagbihis ako at nagtono ng gitara. Inayos ko ang line-up ng aming gitarista.
Sa kalagitnaan ng paghahanda namin, pinakilala ako ni Aida sa anak niya na ikakasal. Nakasimangot ito. Parang matamlay pero hindi ko ito pinansin. Nagpakilala kami ng gitarista ko. Tumungo lang siya at umalis. Nang pumatak ang gabi, sinim- sinimulan na nila buksan ang mga ilaw. May maliit na entablado sa gitna at sa harap ng stage dito ata magsasayawan ang mga tao. May handaan din pero iba talaga ang pakiramdam ko. Parang ang bigat. Napansin ko din na parang hindi komportable yung gitarista ko. Kaya nag-usap muna kami. Iba daw ang pakiramdam niya. Umalis na daw kami habang may onting liwanag pa sa daan. Ako naman na nakapagpangako na kay Aida ay tumanggi sa kagustuhan niya. Pero halata sa mukha namin na nagigets namin ang isa't isa. Nagsayawan ang mga tao sa una naming kanta. At nang pinakilala na ang mga bagong kasal, di ko maiwasang obserbahan sila. Parang nakasimangot silang dalawa. Tsaka yung dekorasyon na inihanda para sa kasal ay hindi tradisyonal. Itim ang kulay ng mga kurtina. Pula naman ang mga lamesa. Nagsayawan silang lahat habang iba pa din yung kaba sa aking dibdib. Matapos ang tatlong kanta, napansin ko na nanginginig na ang aking kamay. Kaya sinabi ko na habang nagsasalita sa mga magulang nila na magpapahinga muna kami. Nag-usap kami ng mga kasama ko. Di niya na daw kaya. Kung gusto ko daw, ako na lang din ang maggitara. Ako na gusto na din umalis ay naghahanap na ng paraan para makaalis na. Pagbalik namin sa entablado upang sabihan na huling tatlong kanta na lang namin, nagtaka ako na nag-iba ang tingin ng mga tao. Nakasimangot, nagalit, diretso ang upo. Wala kaming ibang marinig kung hindi ang katahimikan ng gabi. Tumugtog kami ng upbeat na kanta para mag-iba ang mood ng mga tao. Nakatulong to. Nagsayawan sila. Sumayaw din sila Aida. Bawat ikot nila, ang mga masisimpleng pananamit nila ay umaangat. Nasiyahan naman ako pero may mali.
Imbis na paa ng tao, pati ang tunog ng paa ay paa ng kambing o kabayo ang nakikita ko. Akala ko namamalikmata lang ako. Tinignan ko ulit ang paa. Tinignan ko ulit. Paa nga ng hayop ang mga paa nila. Nanginginig na ang boses ko at balot na ng kaba habang umaawit. Napansin din ito ng madla. Galing sa nakasimangot na pagmumukha nila, nag-iba ito sa isang napakalaking ngisi. Lahat sila nakangiti. Hindi ko na kinaya. Kinuha ko lahat ng gamit ko sa tahanan nila at kumaripas kami ng takbo. Tumingin ako sa likod. Nakangiti pa din sila. Sinusundan kami ng tingin ng malayo. Yung tahanan nila na simple, na puno ng ilaw, nagmistulang abandonado. Hindi ko kinaya habang hawak ako ng gitarista ko na halos makaladkad na ako sa pagtakbo. Pagtapos ng insidente na yun, hindi muna kami tumanggap ng booking at nagpasya na mag-disband. Matapos ang isang linggo, umalis ako patungo ng Japan. Baon-baon ang nag-iisang dahilan kung bakit hindi na ako uuwi muli.